Oy! Nandyan pala kayo at nanonood. Kailangan kong maglaba ngayon dahil wala akong kasanggahay, nasira ka yung aking washing machine. Kailangan laga muna bago trabaho para meron kang kakayakaan. At ang maganda dyan, gagyahe kami nila Kuya Rangil at Kuya Jong sa Kangkangga ngayon dahil dadalawin namin ang isang kaibigan, birthday niya at ilang mga taong nais namin kausapin. Pupunta kami ng Kangkangga, ulitin ko, ni Kuya Rangil at Kuya Jong upang ikalaganap ang R F three World. Kaya nawa ang Diyos ay sumaangin sa araw na ito. At sa susunod, ikaw ang next in line.